Ang isa. Pwede piso na lang, pare. Kasi dalawa naman kinuha ko eh. Piso na lang, no? Ay, mare. Sarap ng kwek-kwek natin, ah.
Ano pa di?
Magkano, eh? Magkano ang kwek-kwek, pare?
Kwek-kwek malaki, maliit.
Kahit saan dyan?
Ah, ma- yung malaki, twenty. Yung maliit, lima. Free wifi.
Free wifi.
Oo.
Ay, wag na lang ako sa free wifi. Yung ano na lang, yung quick quick. Pwede piso na lang yung quick quick.
Pwede, basta mga vlogger.
<laughs> Hindi naman ako vlogger. <laughs>
Oo, basta vlogger, libre.
Grabe. Hindi naman tayo vlogger. Sarap pa naman. Sala, piso lang dala ko, badi. Paano yan?
Sige, pwede.
<laughs> Payag ka kaya, badi. Piso lang dala ko eh.
Oo, dyan lang naman bahay mo.
<laughs> Diyan lang ba?
Wala, dyan na pala.
Sarap ng ano. Ayan pala yung pangalo ng quick quick, padi. Lugaw.
Oh, yan, lugaw.
Lapot ng lugaw mo, padi. Ano yan? Ano, malagkit na lugaw.
Lagkit. Kaya di tapal to dito.
<laughs> Aba mga katropa, kung gusto nyo bumili ng quick quick, masarap yan. Punta na lang kayo dito, tapat ng ospital lang yan. Ayun oh.
Free wifi.
Free wifi pa. Saan ka pa? Kaya andito ako eh. Naka-wifi ako eh. Oh, grabe. Tapos mura pa yung quick quick nila. Ano ah, ah, dalawa lima.
Dalawa lima.
Yung, ano ba yun, Pinoy? Yung malaki, dalawa lima.
Pinoy.
Saan ka pa? Tapos pag ano, pag vlogger,
Libre.
ay paano yung hindi vlogger? Tulad ko, hindi naman vlogger ako.
Pili ka.
Ah, may, oh, hindi, libre yon. Basta vlogger lang ang libre.
Oo, sa vlogger, libre yan.
Ay, kagrabe naman yan. Napakasarap. Kaso lang, vlogger lang ang libre. Ang hindi vlogger, hindi libre. Paano yan? O, lahat ng mga vlogger, punta na kayo dito kasi libre daw.
Libre, basta vlogger.
Ako po'y nanawagan, lahat po ng vlogger, punta kayo dito kasi libre. Free pa wifi. Ganyan kalupit yung tindero dito.
Free wifi.
Grabe, solid mga katropa. Titikman lang natin. Titikman lang ba ano, pangimagas kasi kumain ako doon sa kantin kanina. Ang gusto ko lang titikman. Kasi hindi pa tayo nakatikim nito. Buong buhay ko, hindi pa ako nakatikim nito. Ano to ba, Puan? Pugita?
Pusit.
Magkano isa nito, pare?
Lima lang, basta mga soke.
Ah, lima. Pag okay. Pag vlogger, libre sana.
Vlogger, libre yan.
Sayang, hindi ako naging vlogger. Pag ako naging vlogger, libre sana. Lima ang isa. Pwede piso na lang, pare. Kasi dalawa naman kinuha ko eh. Piso na lang, no?
Oo, okay.
Piso na lang, oh. Piso dalawa. Lima talaga ang bintahan nila rito. Ang isang ganito, ang isang hiwa. Piso lang, ano eh, natawad tayo. Tinawaran natin ng piso dalawa. Pwede na, mga katropa. O, di ba? Kain tayo.
Ano?
Hmm. Sarap.
Yun na, luto ng palamig.
Ayun. Yun lang, hospital. Yan po yung hospital. Malaki. Bagong gawa po yan, mga tropa. Dito lang yan sa Western Bicutan, Taguig City. Sarap. Mm, kain tayo. Punta kayo, bili kayo dito. Napakamura lang. O, di ba?